Nagulat ang mga security ng uh, P D E A nung makita nila personal itong si Agent Morales. Ano ang ginawa ni Agent Morales sa head office ng uh, P D E A at bakit personal pa na pumunta ito at walang security kundi kasama lamang ang kanyang may bahay, ang kanyang asawa? At sa interview nga po uh, ni uh, Maharlika sa kanya, dito ipinaliwanag niya kung bakit kailangan niya pumunta ng P D E A at hindi nga po niya nakuha ang kanyang uh, kailangan dahil pagdating niya pala doon, eh mukhang may utos na na talagang hindi siya pagbibigyan kung ano man ang kanyang uh, request o uh, certification na hinihingi para sa kanyang uh, ipinaglalaban na kaso. Alam naman natin na unang-una ay mainit po itong si Agent Morales sa Office of the President at sa P D E A dahil sa kanyang uh, paninindigan na totoo po ang pre-operation na kanyang ginawa noong twenty twelve at sinubukan nga nilang takutin, ah, bayaran at ah, harangin, sirain ang kanyang tunay na pagkatao, ngunit hindi po ito natinag. Ito, panoorin natin ang kanyang eksklusibong interview kay Maharlika.
Oh, ang masakit nito, no? Parang ganun ata talaga kapag ka yung ano, no? Eh, sinasabi na ito kasi paglabas ko, hindi ko naman inakusahan yung Pangulo eh, no? Pero siya kasi yung naging subject to sa inimbestigahan ko. Kaya siguro hindi ako mabigyan-bigyan ng gobyerno ng ano, no, ng security and protection dahil nga sa ang ano, no, nasa ilalim sila ng executive department, eh ito sa ilalim, ilalim ni ni Pangulong Liza Marcos.
Protection, security. Mm-hmm.
Ay, ni ano pala, Liza Marcos. Yan ba presidente
Nako, patay tayo dyan mga kababayan po natin. Ha? Pati itong si Agent Morales ay iba na po yung kanyang nababanggit. At dahil naramdaman niya na mukhang hindi aktibo po ang ating presidente sa mga ginagawang desisyon sa mga pangunahing problema ng ating bansa, abay naisip niya na si Liza Marcos na rin ang presidente. Diyos ko po, ha? Ano ba talaga? Sino ba talaga?
natin ngayon? Yun si ano, yung asawa.
Si Ngagva.
Yung asawa pala, oh, si si Pangulong Bongbong Marcos.
<laughs> Eh, ano, ano, alam mo, alam mo, Agent Morales, ayaw kita idamay dito sa bibig ko, no?
Oo.
Pero nakakarimarim kasi itong presidente. Itong presidente Ngagva na ito, itong mga taong gobyerno natin na imbis na magsisigaw ako dito, na magagalit ako dito, okrayin na lang natin sila. At least alam na ng taong bayan na hindi ka pa rin nabibigyan ng security. At sino nga po nagbigay sa iyo ng security, agent?
Ay si ano, Binibining Maharlika at si yung si Kuya.
<laughs>
Uh, ano, alam niyo, nakarating ako ng Pampanga, no, nung una, no, bali nung twenty-seven sa Pasig, ano.
I mean, grabe.
At yung sa Pampanga na hearing ko na pagkalayo-layo, yun, ano, kayo pa yung, biruin nyo, no, kayo pa yung nagbigay sa akin ng security.
Mm-mm. Na dapat gobyerno ang gumagawa.
Kaya,
So ayan na, patunay po mga kababayan po natin na isang kasinungalingan ang pinapalabas ng iba ah, na umano'y itong si Agent Morales ay pinapahamak ni Maharlika. Namo, ah, nagpo-provide ng ah, ah, civilian security po Itong si Maharlika para lang kay Agent Morales. Tingnan niyo po mga kababayan po natin. So nasaan na po yung mga paninira na umano itong si Maharlika ay pinahamak at pinabayaan at ginagamit lang itong si Agent Morales. Nakita po natin ang sincerity po ni Maharlika at ang sincerity din po ni Agent Morales na linisin ang kanyang pangalan at patunayan na hindi ito nagsisinungaling. Kasi ang pinagbabasihan pa lang po natin, unang-una, ang kanyang sangkatutak na kaso na mga fabricated gawa-gawa lamang laban sa kanya at kalaunan ay dismiss lamang. At ito po ang pinakahuli ngayon na gusto talaga nilang uh, idiin itong si Agent Morales. At alam po natin na kung tutuusin, kaya nilang gawin ang lahat na fabrication ng mga ebidensya kung sakaling gusto nilang idiin itong si Agent Morales. Pero naniniwala po tayo sa ating uh, korte na talagang magiging tapat pa rin po at hindi magiging bias at hindi maimpluwensyahan ng kung sino man na nakaupo sa Malacanang. Di ba?
Hindi ako.
Oo nga, eh, eh kanina, nahihiya naman ako sa inyo na abla.
Agent, na stress ako sa'yo. At uh, ang kanyang, ang inyong may na-stress ako sa inyo dahil, you know, nag-provide tayo ng security, tapos pumunta ka sa P D E A, nakaprente ka ba at uh, feeling ano ka dyan, ha? Ay, parang walang death threat.
<chuckles> Ayan.
Ayan, no, teka muna. Ayan po siya, nandyan siya sa P D E A. Ikukwento mo yan, agent, at uh, malaman ng taong bayan.
Ayan.
Ayan.
Hmm.
So, kwento mo, ano, bakit, bakit, ano na, medyo nagkaroon ka na ng background kanina. Bakit kailangan mong pumunta sa P D E A dyan, agent?
Ay, gawa ng ano, no, may mga dokumento kasi na kinakailangan na patunayan na ito ay totoong dokumento na inisyu ng P D E A.
Hmm.
At ito yung mga agency orders at saka yung certification ano, na, na kinakailangan na ebidensya para doon sa kaso doon sa Pampanga.
Mm-hmm.
So ang sabi sa ang sabi kasi ng lawyer ko na ano eh kailangan namin magpa humingi ng certified true copy.
Okay.
Ngayon, pumunta kami doon sa korte kung saan kasi pinresenta ng P D E A yung mga dokumento na yon. Kaya lang, ang sabi ng korte, eh, hindi nila ako mabibigyan ng certified true copy dahil ang kailangan mag-issue ng ano, no, magtatak doon is yung P D E A.
Mm-hmm.
Kaya walang ka ano-ano o walang ano bang pag-aalinlangan, eh kaagad ako nagtungo sa P D E A. Kaya nga nung sinabi ko kay ano kanina, no, yung yung abogado ko doon sa Senado, yung si Attorney Vincent Badong, nung paalam ko sa kanya na napapunta ako ng P D E A, nagulat siya.
Mm-hmm.
Oh, teka muna. <laughs> Sabi niya, sino kasama mo? Eh sabi ko si Commander, sabi ko.
Command, si Missus ang iyong ano, bodyguard.
Oo. Opo, kaming dalawa lang. At eh, ano, ngayon, ang ginawa naman ni ano ni Commander, eh yung pala sinundan pala niya ako, pinicturan niya ako doon sa loob. At eh, oh, pinig, oo, pinicturan niya ako nung nandun ako sa loob.
Binidyohan, yan yung picture na yan. Oh, yung pinapa, ito, ito.
Kasi sa tapos sinaway daw siya nung ano, ng guard.
Oo. Gwardiya.
Bakit daw siya nagpi-picture?
Mm.
Aba, eh teka muna, eh si Morales yan eh. Sabi gano'n. Eh kung eh kung hindi na makalabas ng buhay yan, buhay pumapasok yan, eh kailangan palabasin niyo ng buhay din yan. Tapos ngayon, ang nangyari, nagradyuhan na ngayon, nagradyuhan.
Wow, napakatapang din, ha?
Teka muna, teka muna, si Morales pala yan. <laughs> Ganun.
<laughs> Sa P D E A po yan.
Tapos, sir, si Morales, oh, sabi ko, sir, si Morales po pala kayo.
Mm.
Oo, sabi ko, eh, ano. Tapos ganyan, eh, yung I D ko. Ay, sir, teka muna, upo muna ho kayo dyan, ganito, eh, tatawag pa namin doon sa loob, hingi pa namin ng clearance.
Mm-hmm.
Gawa ng ano. Sabi ko, hindi, papa-authenticate authenticate ko lang to. Eh, normally naman, nakakapasok naman ako dyan nung hindi pa nagkakaroon ng P D E A Leaks. Eh, pagka may mga kailangan naman din ako na ano,
Okay.
So nagulantang sila ano mga kababayan po natin na makita nila na si Agent Morales pala <laughs> ay, uh, ay ang, ang kanilang kaharap na kung saan po ay isa sa mga nag-expose nitong uh, dokumento ng uh, P D E A or nagpatunay, hindi man talaga siya nag-expose eh. Nagpatunay na totoo yung dokumento ng uh, P D E A na pre-operation kung saan nasa pangalan po uh, ng dokumento ang pangalan ni uh, Bongbong Marcos at ni Maricel Soriano. So ngayon, dahil mainit po siya, eh, yung kanyang uh, papel na gustong ipa-certify lang na true copy po na kanyang kailangan din sa kanyang uh, kaso na nilalabanan ngayon sa Pampanga ay hindi po i-certify. Ang sabi eh uh, wala daw o basta maraming kasinungalingan umano, ah, maraming alibay ang sinabi sa kanya para lang hindi ma-certify na, to, na true copy ang kanyang dalang dokumento. Nakita po natin mga kababayan, ahensya po yan ng gobyerno na nangangailangan ng isang ordinaryong tao. Kahit ano pa ang uh, kanyang ipinaglalaban, eh obligasyon nila yan na gampanan ah, ang kanilang responsibilidad at hindi magiging bias po mga kababayan. Dahil unang-una, trabaho lang ni Agent Morales ang kanyang ginawa noong twenty twelve at hindi niya naman alam na ito pala ay maisa publiko. Pangalawa, mga kababayan, ay wala naman siyang personal ah, na galit or intention dito kay Bongbong Marcos at lalo na po sa P D E A. Ah, so i- dapat eh, i-certified po nila. Yan po yung aking nakikita dyan. Eh, dahil hindi sinertify ang kanyang dalang kopya, eh, ano po ang mangyayari ngayon? So palagay ko, eh, gusto pa rin nila sigurado ididiin itong si Agent Morales para makapaghiganti lang. At abangan po natin Kung itutuloy pa ba ni Senator Bato itong uh, pagdinig patungkol sa P D E A Leaks. Dahil ayon nga kay Jinggoy Estrada, posibleng hindi na ito itutuloy at hihinga na lang ng affidavit itong si James Kumar. So ano nga ba ang uh, katotohanan? Mayroon nga ba talagang sabwatan sa pagitan ni James Kumar at itong si Lam na umano'y uh, nag-utos para ipagurgor itong si Agent Morales? Yan po yung ating malalaman at sana ay lalabas ang katotohanan pagdating ng tamang panahon at parusahan, ikulong ang dapat na nagkasala, lalo na po sa matinding pagbanta sa buhay nitong tinuturing natin ngayon na bagong bayani ng ating bansa at walang iba kundi itong si Agent Morales. Maraming salamat.